Laban natin sa pandemya. Ang isang taong tunay na nagbigay ng pagmamahal, malasakit at lalo't higit ang ating naging kaagapay sa oras ng ating pangangailangan. Ang batang galing sa hirap, nagsumikap. Ang batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso!
Maupo kayo. Good afternoon. Hi! O, tingnan natin kung kayo'y inaantok-antok na. Ay, una ha, maraming salamat sa inyo at kayo'y tumugon sa aming paanyaya. Alam ko malayo ito sa inyo. Kaya lamang, wala talaga tayong lugar na kung saan tayo'y magkakasya-kasya. Kahapon, District 1, District 2, kanina, District 4, ngayon, District 6. Parami na tayo ng parami sa buong Maynila, mga kaagapay natin dito sa lungsod. Kaya maraming salamat sa Diyos at nakarating kayo ng ligtas. At sana makauwi din kayo ng maayos. O, tingnan natin kung sino pinakagising. Todits. O. Hi! Hello! Pwede. O. Pararapol ko na lang si Joaquin. Dito naman. Hi! Hello! Ano? Papatalo ba kayo? O, simula rito. Hanggang doon, sa kasarap. Hi! Hello! May kalalagyan kayo. O, Todits, doon, hanggang doon, at dito sa harap. Hi! Hello! Ay, gising na gising ang mga kaagapay. At maraming salamat din kung nagpagawa pa kayo ng mga poster ninyo. Talaga ang kaagapay, gumagastos pa eh, no? Sa aming mga bagong miyembro, welcome po kayo sa aming kaagapay. At itong mga taong itong kasama nyo ngayon, itong mga nakasama namin since 2007, ang kaagapay nagsimula sa Tondo.
Nagkaroon ng produkto sa pagkakaisa ng Kaagapay, may na-produce na isang konsehal sa Tondo, Maynila noong 1998. At ang Kaagapay din sa buong Maynila, hindi lang isa ang nai-produce. Kalaunan, kayo na mga naparito at 10 na mga kasama natin sa iba't ibang distrito, nakapag-produce kayo ng 36 out of 36 councilors sa buong Maynila dahil sa pagkakaisa ng Kaagapay. At hindi lang konsehal, nakapag-produce din kayo ng 6 na congressman, 6 out of 6 congressmen in the city of Manila. At nakapag-produce din kayo ng 2 vice mayor. Dalawa. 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 Ako at yung isa. Tama ba? At hindi lang vice mayor, nakapag-produce din kayo ng 2 na mayor. Ako at yung isa. Tama ba? Ganyan kaasim, ganyan katindi ang Kaagapay ng Maynila. Kaya taos-puso ang aking pasasalamat sa bawat isa sa inyo. Sa mga bago, may pagtanong ninyo sa mga luma, minsan nagastos pa sila. Tingnan po ninyo, yung mga poster na yan. Pwede ba gastos nila yan? Puyat, pagod, hirap. Sa lahat ng mga kaagapay na narito at 10 ng ating mga kasama sa buong Maynila, sana yung napanood yung video, sana hindi kayo at hindi ko kayo naipahiya sa mga taong pinakiusapan ninyo na iboto tayo noong araw. At sana, dyan sa mga resibo na yan, resibo na dahil sa inyo, nabigyan ako ng pagkakataon makapaglingkod sa bayan. At nawa, Itangos ng ilong ng bawat isa sa inyo na itong batang produkto ninyo, hindi naman tayo nagkamali noong 2019 election. Ngayon, magkakasama tayo ulit. May laban ulit. Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? 85 days to go. 85 days to go. Mapupuyat kayo, mapapagod kayo, mahirap. Pero bilang ganti sa lahat ng sakripisyo ninyo, kung ano yung napanood ninyo, itutuloy natin muli sa loob ng siyudad ng Maynila. At ngayon, kung nagawa natin yung mga ganong bagay sa loob ng 3 taon, may pandemya pa yan.
Yes.
Partida pa.
Yes.
Samahan ninyo kung gawin natin yan sa loob ng 10 taon dito sa lungsod ng Maynila. Sapat ng minsan kong inalay ang aking sarili sa ibang tao. Nagdesisyon na sila, balik na lang tayo dito sa Maynila sa loob ng susunod na 9 na taon ng buhay natin sa ating minamahal na lungsod. Mga kaagapay, I love you too.
I love you, Yorme!
Pumanatag kayo. Alam ko, galit na galit na kayo. Alam kong inis na inis na kayo. Alam kong gusto niyo nang sumagot. Pero wag. Katulad ng dati pa nating itinuturo sa mga kaagapay, patuloy kayong magpakababang loob. Huwag tayong magyayabang. Huwag tayong papatol sa away. I love you. May asim pa yun, ha? Pwede pa. Dahil napapansin ninyo, mga kaagapay, dati isa lang ang naninira. Ngayon, dalawa na.
Left and right, left and right. Yung isa, nung araw, panay papuri. Papuri rito, papuri roon. Papuri rito, papuri roon. Yung isa naman, akala mo si Superman. Eh, ang tanong ko lang naman ay simple. At tanong namin, mga taga Maynila.
Ah, may bago tayong tawag, Superman ah.
I love you too. Ang tanong natin sa kanila, ang tanong ng bawat isang Manileño, nasaan kayo ng pandemya? Ngayon, bumabaha ng bigas. Ngayon, bumabaha ng dilata. Eh, kailangan namin yan nung pandemya. Tama ba? Ano, mali? Matalino ang mga taga Maynila.
Sabi ko na nga nag-iipon lang yun.
Kayo, na mga nangabuhay dito, kayo lahat, tayo.
Pero at least sinasabi
Salamat sa Diyos. Hindi tayo na-disgrasya ng pandemya. Pero, kung meron mang testigong buhay sa nangyari sa loob ng Maynila, sa kasagsagan ng pandemya, ang bawat isa sa inyo ay testigong buhay at kaya natin sabihin ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila.
Lata. Huwag ng
Kaya, huwag na huwag niyo silang papatulan. Sila, puro panira dahil wala silang maikwento. Walang kwentong may kwenta. Tayo, may resibo, may pruweba. Sa dividendaso, lumalabas tayo. Dahil tayo ay may pruweba. Tama ba? Ang tanging isagot nyo sa kanila ang bagay na natikman, naramdaman, at nakita ninyo sa panahon na ako ay ipinaglaban ninyo bilang maging alkalde ng lungsod ng Maynila.
Kaya, mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, sabik na ba kayong bumalik ang gobyernong mabilis kumilos? Gusto nyo bang matulog ulit ng mahimbing dahil habang natutulog kayo sa kalagitnaan ng hating gabi, alam ninyo na may gobyerno pa sa kalsada ng lungsod ng Maynila? Gusto nyo bang mawala ulit ang mga tulongges dito sa Maynila? Gusto nyo ba ng kaayusan sa Maynila? Gusto nyo ba ng kalinisan sa lungsod ng Maynila? Samahan ninyo ko, babalik na tayo sa lungsod ng Maynila. At nais kong ipaalala sa bawat isa sa inyo, kanina ikinuwento ko ang mga produkto ninyo na mga lingkod bayan. Ano ang punot dulo nito? Kaya niyong maglagay sa pwesto ng mga nasa lingkod bayan. Tama, mali? Kaya niyo rin mag-alis. Kayo ang naglagay. Kayo din ang mag-aalis sa kanila. Ang sexy naman nun. Kaya, thank you. Mga kaagapay, narito ang aking mga kasama. Pakbet na to. Ang pakbet, iba't ibang rekado para sumarap at tawaging pakbet. Tama, mali? Narito na, wala na kayong hanapin pang iba. Narito ang ating kasamang Christian Joey Uy, Joel Elmer Par, Doc Mercado, Sid Marasigan, Kaloy Volver Castañeda! At ang antigo ng sais. Noy! Ang lupit ng pagmamahal niya sa sais. Patay na siya, bumuhay pa. Pinatay eh. Pero buhay na buhay ang kanyang damdamin na muli maglilingkod natin Konsehal Lou Veloso! Noy! Baka naman, dito lang kami sa Gedli. At siyempre, mga nanay at tatay ko, Batang Maynila. O tayo. Eh, ang totoo naman eh, dahil sa inyo, naupo yung mga ilan dyan. Tama ba? Napuyat kayo. Napagod kayo. Halos hindi na kayo pansinin ng kamag-anak ninyo. Minsan para kayo nagsusubo ng kaning mainit sa bibig ng ibang tao. Pero hindi kayo bumigay. Sila'y nagtagumpay. O ngayon, sila'y nagtagumpay. O sa tulong nating lahat. Ngayon, tumigas sa mga leeg nila. Nagka-stiff neck. O okay lang yun. Sila naman na magdadala nun sa buhay nila eh. Tama, mali? Nakatulong tayo sa kanila, nilingon nila tayo, hindi. Basta tayo, kaya natin sabihin, sa Mang Eskinita sa Pandacan, sa San Miguel, sa Santa Mesa, sa Punta, sa Bacoor, sa Punta, sa Santa Ana, tayo matangos ang ilong natin. Basta kami nakatulong sa inyo dati. Dati yun. Iba na ngayon. Pwede ba? Ang ating Congressman Joel Uy!
Joey Uy! Sa tanga ko tayo na.
O, yung Vice Mayor ko, may asim pa. Mukha lang ko yan 19. Naintindihan nyo na yun. Siya ay graduate ng La Salle. Mahilig yata ako sa babae. Vice Mayor ko rin dati babae. Tama, mali? Mahilig yata ako sa Lasalista. Si Daini, La Salle din yan. Oh, pareho sila, si Ma'am Daini nyo, Lasalista yan. Silang dalawa, pareho La Salle. Nakalawit lang sila ng Atenista.
Ayaw niyo maniwala. Ako ay graduate ng Ateneo. Ateneo de Tondo. Oh, si Daini, La Salle. Nadali na taga-Tondo. Nakakalawit sa Gedli. Nayari sa kanto. Ang aking Vice Mayor, graduate ng Political Science. So, she knows. She knows how the government works. Being a presiding officer ng Sangguniang Panlungsod, aral sa kanyang ama. 6 na taon na Vice Mayor ang kanyang ama. Siguro hindi naman nakakahiyang ipagmalaki ko sa inyo na may karapat-dapat na Vice Mayor ang ating lungsod. Ang ating Vice Mayor, Chi Atienza! Kompleto na. Kompleto na. Eh baka naman ako makakalimutan nyo. 85 days to go. I love you. Parang boses lalaki yun. 85 days to go. Sa ating mga bagong kasama, may panahon pa. May panahon pa. Habang sinasabi ko sa bawat isa sa inyo na kayo'y magpakababang loob, stay humble, pero be firm. Huwag tayong magpapatalo, magpapatukso sa kokonting kakarampot na pansamantalang para sa bituka natin. Nakita rin naman ninyo, ngayon ba may nakikinabang habang tayo nandito sa Colosseum na to? May nakikinabang ba sa programang itinaguyod na natin? Wala na tayo sa pwesto, pinakikinabangan pa ng tao. Look at the bigger picture. Habang kayo'y mababa ang loob, ito naman, palawakin ninyo ang inyong mga kamay. Pahabain ninyo ang inyong mga kamay. Umakap kayo ng umakap. Akapin ninyo ang inyong pamilya, ang inyong kamag-anak. Huwag kayong masyado munang lalayo sa loob ng bahay ninyo. Matapos sa loob ng bahay, yung kapitbahay mong marites. Kalawitin mo sa wakali yung kapitbahay mong si Marisol. Kalawitin mo sa kanan. Pagkatapos doon, pumunta ka na sa buong barangay. Magparami kayo sa mga bago natin ngayong kasama. Tayo ngayong araw na ito, kinasal tayo.
At ang isa sa sinasabi pagkatapos ng kasal, ano? Humayo kayo at magparami! Kaagapay, dadami pa ba tayo? Kaya pa natin dumami? Naniniwala naman ako. Dati nga, tanungin niyo si Chief Joel, nung araw, isang hallway lang tayo. Ngayon, isang coliseum, hindi pa magkasya isang distrito. Buong Maynila na tayo. Kaya tingin ko, may awa ang Diyos, magtatagumpay tayong lahat. At yan, mga kaagapay, ang garantiya ko sa inyo, papaliguan ko ulit ang lungsod ng Maynila. Ibabalik ko ulit ang kapanatagan ng pamumuhay sa lungsod ng Maynila. Ibabalik ko ulit ang pagkakataon na ang inyong anak makapapasok sa eskwelahan na maayos, may ospital at gamot. Hindi lang building, kundi may gamot. Oportunidad makapaghanap buhay muli ang mga tagalungsod upang mapalago ang ekonomiya ng ating minamahal na lungsod. Samahan ninyo kaming lahat. Yorme's Choice tayo sa Mayo, sa pagdating ng takdang panahon. Kaya nyo ba? Kaya nyo ba? Kaya nyo ba? Yorme's Choice is straight? We. Talaga? Talaga? Bakit ko yun nasabi? Nagawa nyo na dati. Nagawa nyo dati. Baka kala ninyo na ipanalo nyo mayor, vice mayor, 6 na congressman, 36 councilor, 0 ang kalaban. Kung nagawa nyo dati, kaya nyo gawin muli! Kaya! Babalik na tayo! Babalik na tayo! Babalik na tayo! And together, we can make Manila great again! Maraming maraming salamat! Pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Thank you! Manila!
God first! Thank you!